Yon, what is up, what is up? Good morning, good morning mga kagulong. So, konting update lang tayo sa mga bago nating unit ngayon mga kagulong. Sa mga gusto mag-apply, nandito lang tayo sa pinakamalapit na Ropali, sa Ropali Pasig. Sa mga gustong mag-apply, message nyo lang po yung Ropali Motorcycle sa pinakamalapit na branch ninyo. So, update lang tayo dito mga kagulong sa mga bagong unit natin. So, ayan mga kagulong, meron tayo ditong NMAX. Yan, NMAX 155. Honda Winner X Standard. Yan, meron dito. Kulay red. Honda ADV 160. Yan, meron din tayo ditong Aerox. Aerox. Ito yung Winner X Premium. Yan. Naka-ABS na siya. So, meron din tayong bagong dating dito. Yan. Smash 115 from Suzuki. Ayan, meron din tayo ditong Mio i 125. Yan. Sa mga gustong magnegosyo, pan-tricycle, yan, meron din tayo ditong Honda Alpha 125. Yan. Meron tayong kulay black na Mio i 125 din. Ayan. Sa mga mahilig sa racetrack, meron tayo ditong Suzuki Raider FI 150. Ayan. May kulay na rin yung mags niya. And then ito, YTX 125 from Yamaha. Yan, sa mga naghahanap pang tricycle. Yan, meron tayo ditong Yamaha 125. Then meron din tayo ditong Mio Gear S from Yamaha. Click 125 Special Edition, kulay gray. Yan, ito yung Mio Gear. Magkaiba sila ng Mio Gear S. Then sa Mio Gear, meron din tayo doon XRM 125. Then another one, Raider 150. Yun, yung kulay white doon sa susunod ng Raider is yung standard na Winner X. Then sa dulo, meron tayong Burgman AX tsaka Burgman Street. And then meron din tayo dito sa labas, Aerox. Yan. Kulay black. And then special edition din ng Honda Click.
Ayun mga kagulong, sa mga gustong mag-apply ng brand new motorcycles, so PM nyo lang or message nyo lang, or pwede rin kayo mag-visit sa any branch ni Ropalin sa pinakamalapit sa inyo. So pwede rin kayo mag-message sa akin through Facebook page. Yon, Bonjovenvlog. And then sa ating personal account, Joven Morante Merida. Yon, shoutout nga pala sa Arctic Clothing, sa riding jersey natin na ginagamit araw-araw habang nagra-rides tayo. Sa Bus Bato Size Seat, sa pinakamalupit na Bus Bato Size Seat cover, or sa mga gustong magpagawa ng upuan ng motor nila, yan, message nyo lang, Bus Batosay. And then sa mga men in uniform at ang gustong mag-avail ng Zion Tactical Bag, yan, message nyo rin yung page nila. And also sa gamit nating gulong sa pang-araw-araw natin na biyahe, shoutout din sa Shifa Philippines. Yan, sa mga gustong mag-avail ng gulong at gustong masubukan yung Shifa Tire, yan, message nyo lang yung kanilang page, Shifa Philippines number 1. So, ayun lang mga gulong. Yan, update ko lang kayo sa mga next video natin regarding sa mga bagong unit natin. Yan. Bye-bye!